Hello, good morning dyan sa mga kapwa ko nanay at sa mga lola. Ayan, na parehas ko ng sumasakit ang mga kasukasuan, ang mga likod, ang mga balakang. Ayan, na parehas ko din pag umaga, nahihirapang bumangon kasi ang daming nararamdamang masakit sa katawan. Ayan, nakikita nyo ba to? Ito ay langis ng niyog, tapos na binabalan ko ng buto ng avocado. Ayan, trending na trending to. Ayan, na-curious ako, so trinay ko din siya kasi may mga buto ng avocado dun sa kapilya namin, yung mga nasirang avocado na hulog ng mga bunga. Kinuha ko yung buto niya. At marami kasi akong langis ng niyog dahil gumagawa ako ng kalamay. Yung iba binababad ito sa alcohol naman. Ayan, pwede rin siya sa alcohol. Kaya ako, wala akong alcohol, pero meron akong langis ng niyog. So, ginamit ko, langis ng, sa langis ng niyog ko siya binabad. At trinay ko siyang gamitin. Ayan. Alam niyo ba, pag, dati kasi pag umaga, nahihirapan talaga akong bumangon. Para akong lalagnatin sa sobrang kirot ng likod ko, ng balikat ko. Umaabot siya hanggang dito sa ulo, batok, talagang masakit hanggang leeg. Mga braso ko masakit yan. Uh, nahihirapan akong bumangon. Minsan umiiyak pa ako sa umaga. <laughs> Minsan sinabi ko sa asawa ko, ay, massage niya muna yung likod ko bago ako bumangon kasi talagang napakasakit. Hirap na hirap akong bumangon. Oh, ginagamit ko siya, ginagamit ko dati pang haplas yung Omega. Ayan, kaya lang minsan, pagkatanghali kumikirot talaga yung likod ko, walang maglalagay kasi ako lang minsan mag-isa dito sa bahay. Ako naglalagay. Kaya lang minsan di ko nakokontrol, napapadami yung lagay ko. Napakainit ang hapdi sa balat ng Omega. <laughs> Kaya ang ginagawa ko, napapaligo ako nang wala sa oras. Pero nung ito, nung ito yung ginamit ko kasi nga, curious ako, nagtitrending to sa Facebook, sa TikTok, ayan, sa YouTube, ayan. Trinay ko siya. At effective siya, guys. <laughs> Ayan. Dalawang araw ko na siyang ginagamit. Nabawasan yung sakit ng likod ko. Kaya hindi na ako nahihirapan bumangon ng umaga. Ayan, kagabi trinay ko din sa asawa ko dun sa binti niya. Dati, kahit yung, yung, yung talampakan ko pag umaga, makirot siya na parang namamanhid, na parang ang bigat niya. Ngayon, nung ginamit ko ito, effective siya, nawala siya at nakakabangon na ako ng maayos. O, ayan, libre lang to, wala akong ginastos dito kasi marami akong langis ng niyog dahil nga gumagawa ako ng kalamay. Tapos yung buto ng avocado, pinulot ko lang doon sa kapilya namin. Kinudkod ko siya ng pangkudkod ng cheese, tapos binabad ko siya ng, siguro dalawang araw nakababad dito. Ayan, sinasala ko nga siya ngayon. No. Ayan. Wala man siyang matapang na amoy. Mas matapang pa nga yung pure na coconut oil na wala siyang halong buto ng avocado. Mas matapang pa yung amoy niya. Ito medyo mas mabango pa nga ng konti kapag meron siyang halo ng buto ng avocado. Ayan. Sa buhok, malambot din siya. Maglagay ka ng konti sa buhok ninyo pagka medyo na, ano nyo na, nagda-dry o kaya pag may balakubak kayo, pwede nyo siyang ibabad bago kayo maligo. Yan, effective siya guys. Kaya kung gusto nyo, itry nyo rin siya panghaplas ng katawan. Ayan. Kasi effective na effective talaga siya. Subok ko na kasi nga, uh, ginaya ko yung mga napanood ko. Yan. Kasi nung una nakikurious ako, totoo kaya to? Ganun, ganun. Ayan. Kasi sinubukan ko at effective naman siya. Kaya kung gusto nyo gayahin, gayahin nyo din siya. Kung meron kayong buto ng avocado dyan at meron kayong langis ng niyog, o kaya meron kayong alcohol sa bahay nyo, gayahin nyo siya. Mag-ano kayo, ayan. Yung iba hinihiwa lang ng maliliit, yung buto ng avocado. At syempre, linisan nyo muna, tanggalin nyo yung magaspang na balat, yung kulay brown. Tapos yung parang kulay puti ba, yung dilaw na buto, yun na makinis, yun na yung hiwain nyo ng maliliit. Okay, ako kasi inudkod lang, inudkod ko siya ng pangkudkod ng cheese. Ayan o.
Tapos saka ko siya binabad sa oil. Ayun. Kung gusto nyo gayahin, gayahin nyo rin. Effective siya. Sana maging effective din sa inyo kung matry nyo gamitin. Ayan. Yun lang. Sana nakatulong ako sa inyo. Bye-bye! Ay, pahabol nga po pala. Bago nyo po pala siya gamitin, hayaan nyo muna nakababad siya ng twenty-four hours bago nyo siya gamitin para mas uh, yung katas ng buto ng avocado mahalo na talaga siya sa alcohol o kaya sa coconut oil. Ayan. Para mas mabisa siyang gamitin. Lamang po. Maraming salamat. Bye-bye!